Tama. Pasensya na, Nay. Alam yung kaya kong maitulong ha.
Pangkain.
Oh, ito para mamaya. Ay, ha. Kumain na kayo. Ha? Sa'yo, ito, bigay ko sa'yo. Oh. So ayan, meron tayong napansin dito. Isang matandang babae. Ayan. Hello, nanay. Ano yan, nay? Kinakain mo, nay?
Kanin.
Ha? Ano, wala kayong bahay, nay?
Bahay nga lang, nasa Bulacan pa.
Ha?
Bulacan.
Ah, Bulacan pa kayo? Paano kayo nakarating dito? Sa Cavite?
Napangasawa ko yung taga rito.
Napangasawa mo?
Eh, hindi na ako tumituloy sa lansangan kasi binili mo siya ng sabon tsaka water.
Nasaan na po yung asawa nyo? May mga anak po kayo?
Wala. Yung wala na ako sa ulo, walo. Wala. Sa Tagaytay ito.
Ano yan?
Galing sa Tagaytay. Yung original na sa bahay. Ayan o.
Ah, ba't naka ano to? Naka Xerox yung pera? Anong pera yan?
Eh, sa kanila, yung ginawa nila, pinagkailan, pinagkailan nila sa akin yung asawa ko.
Hmm.
Naroon, naroon tinago pa siya sa kulungan ng mga babae.
Hindi, saan nakatira dito yung asawa nyo?
Sa Imus, sa Pag-ibig.
Ah, sa Imus.
Eh, kung saan saan ako nanghingi ng tulong para makakain.
Nakakain. So, ibig sabihin to, yung kinakain mo galing yan sa hingi-hingi.
Siya may nagbibigay ng pagkain sa akin.
Hmm. Ilan taon na kayo, nanay?
No, fifty-eight na. Ayun na ako.
Ibig sabihin, hindi kayo nagkaanak ng asawa mo dati?
Eh, menopause na nung nagkasama kami. Mag-apat na taon pala kami magkasama.
Simula nung nagkahiwalay kayo. Apat na taon kayo magkasama.
Hindi yung, oo, oh, yung mag-apat na taon. Nag nagsama kami two thousand eighteen eh.
Ah, ibig sabihin, may edad na kayo nag-asawa.
Hindi na. Nagsama kami yan, ano na ako eh, fifty ano na, fifty-one na ako.
fifty-one.
Hindi, alam.
Hindi pa kayo nagkaasawa nung medyo bata-bata kayo.
At walo anak ko sa Bulacan. Eh, namatay na yung una kong asawa.
Ah, ibig sabihin, yung nakulong ngayon ay yung pangalawang asawa nyo.
Oo, puro kanya ang buhay ko.
Ibig sabihin, sa unang asawa, may, may mga anak po kayo.
Walo.
Walo? Ibig sabihin po, may mga anak pala kayo, nanay. Ba't, ba't ganito yung nangyari sa inyo?
Eh, dami kong, ah, kung mga gamit ako sa bahay, hindi ko maiwan eh.
Ay, hindi po, hindi po alam ng mga anak mo na ganito ang nangyari sa inyo.
Alam na anak ko ng asawa ko.
Oh, hindi, yung kalagayan nyo po ngayon.
Alam, alam nila na nanghihingi lang ako sa tao.
O, ba't hindi po kayo tinutulungan o hindi kayo kinukuha?
Mahihirap din eh.
Walang-wala din sa buhay.
Minsan pag nakain niya, nakain niya ako nung nakaraan eh, ako pa magpapadala.
Hmm. So, saan kayo natutulog na eh?
Doon sa harap ng Alfamart, maliwanag dun eh.
Ah, sa bangketa lang po.
O, doon Artist ng Alpha, maraming ilaw ron. Dito yung Alpha Mart dyan.
Ah, so nakakaraos naman kayo sa pang-araw-araw na pagkain, sa mga bigay-bigay po.
Kasi may pera.
Anong pangalan nyo, Nay?
Ano, Teresita.
Teresita, ano?
Teresita Francisco.
Ah, Teresita Francisco. May pagkain pa kayo mamaya? Wala na.
Ano tayo ito?
Ayan na lang yung pagkain nyo.
Ano kaya ibig sabihin nito? Yung Diyos nakalagay.
Ay, ito.
Ikaw, ikaw mag-abang.
Ay, ito yung ano ng asawa nyo.
Ay, ito.
Ay, hindi rin ako marunong magtingin nito, Nay, eh, sa mga kaso-kaso.
Ano yung puso ko na eh?
Uh, eh, nakita ko lang kayo, Nay, kasi nandito kayo sa kalsada. Ah, meron kasi ako doon, Nay, dalang pagkain. Gusto nyo ba? Anay, para may pagkain kayo mamaya. Ah, sige, saglit lang, ya.
Dati.
Ah, saglit lang. Bro, kunin ko yan. <laughs>
Dalawa binili mo, no?
Oo. Oh, bigay ko na ito dito sa kay tatay, oh. Yung isa. Ito, bigay natin to kay nanay. <laughs> Ito lang kaya natin maitulong sa kanila. Nay, oh. Para mamaya po may pagkain kayo. Uh, pasensya na, Nay, yan lang yung kaya kong maitulong, ha.
Importante, nakakatulong sa kapwa. Kaya kanina dito, twenty. Pandagdag ko na sa pangkain.
Oh, ito para mamaya. Ha? Para may pagkain pa kayo, pambili ng tubig.
Kasi para, para, para bukas pa.
Ah, para bukas yun na yan. Ah, sige, sige. Aha. Sige po, Nay, ah.
Kaya maraming salamat ah.
Oh, walang ano man po.
Anong ano niyan? Tutulong sa kapwa.
Aha, sige po. Pabigyan natin to. Tay, kumain na kayo. Ha? Nanlilimos po kayo. Ano, kumain na kayo? Hindi pa.
Kumain na kayo ng tanghali.
Ah, tanghali, mamayang gabi. May pagkain kayo. Wala. Ah, may, pa, may ano na kayo, may kita. Ayan pa lang yung kinita niya, pati nga. Wala pang twenty. O sige tayo, ito, bigay ko sa'yo. Para mamaya may pagkain kayo, ha. Ano po pangalan niyo, tay? Ha?
John John?
John John? Hmm, taga saan po kayo? Taga saan kayo? Taga dito lang? Ah, sige, hindi natin makausap si tatay. Sige po tay, ha. Hindi makausap masyado si tatay. Tipid, tipid magsalita. <laughs> Ang mahalaga na abutan natin ng ano, ng pagkain, oh, si nanay.
Nanay, anong problema?
Yan, binigyan natin ng konting pera.
Ano daw ang kwento? Anong kwento?
Nakulong daw yung tat ay, yung asawa niya.
Dito.
Ah, sa Tagaytay.
Ay, bakit? Bakit daw?
Sa pinagbabawal na ano.
Ah, yun lang.
<laughs> Alam mo na yon.
Oo. So yun. Uh, may nabutan na naman tayo ng ano, simpleng paraan, kunting tulong para dito sa mga homeless na kababayan natin. At uh, dahil po yan sa uh, tulong po ni Daddy Frankie at uh, binigyan niya po uh, tayo ng uh, panimulang pang charity, no? Panimulang pantulong para makapag-charity po tayo, makagawa tayo ng mga videos na pagtulong. Kahit paano, pagkain at uh, konting pera na pag-abot-abot tayo. At uh, maraming maraming salamat po kay uh, Daddy Frankie at syempre sa sa team Daddy Frankie, ha, sa mga kasama, sa mga kasamahan po natin. Syempre kasama natin lagi si Vance T V. At uh, ilalagay ko lang sa description yung mga kasama natin sa team. At uh, hindi natin lahat mabanggit kasi nakakalimutan natin minsan lahat. At uh, yun, uh, ilalagay lang natin doon sa, ano, sa description natin video. So Vance, let's go!